Na naman ako. Bibisitahin ko na naman yung saging ko. Yung saging namin dito, wala pa yatang pagbabago. Ayan pa rin siya, oh. Hindi pa lumalabas. Kailangan talaga isiis na to. Kailangan na to isisaryan. Oh, mamamatay na yung kwan, hindi pa na. Hala. Ha? Na, kailangan isisaryan na nga ito. Uy, mamamatay na. Hindi talaga matanggal. Pang ilang tanggal ko na ito. Oh. Nakasiksik talaga siya, oh. Halos ilang kwan na ito. Mahigit isang linggo, hirap na hirap na siya doon. Ayun, oo. Taytay natin tanggalin. Linisan at baka gumanda. Yan. Di ba? Ayan, puno niya, no, mataas. Pero doon siya nagbunga sa gitna. Ayan ang puno niya, oh. Ayan, ito yung puno. Ayan. Pero dito siya nanganak. Ayan, kailangan yata isiis. Parang pang ilang kwan ko na na pinipilit ko baklasin to, hindi mabaklas, hindi siya matanggal, oh. Ayun, oh. Lo, mamamatay na. Kung sa tao ito, mawawala na siya ng kwan. Ito. <coughs> Pang ilang days na ito? Mahigit 1 week na ito. Mga 8 days na siya na ganito. 8 days na siya na hindi pa lumalabas yung puso niya, nakaipit. Nakaipit talaga, oh. Oh, maganda yan. Makikita niyo yan kung mabubuhay o ano. Ayan. Update, update ko lang ito. Kung mabubuhay ba itong puso na ito. O ano. Yung saging. Itong ibig sabihin sa amin to ay singit. Nakasiksik sa singit.
Ito saging. Ayan o, siksik na siksik talaga siya. Yun. Doon nakakuan pa siya doon. Hindi matanggal. Ilang beses ko nang gustong tanggalin to, makukuha naman siya, mamamatay. Ayan, kaya hayaan ko na lang muna yan dyan. Ayan. Maraming salamat sa inyong mga panonood sa pag-update ng aking saging banana. Ayan, thank you.